Yun mga idol, so uh, tiles installation po kami ano. So yung gagamitin namin tiles dito ay sixty by sixty. So eto mga idol yung unang uh, proseso na pinapagawa ko sa ating mga kasama pag uh, itata itatiles po kami ano. So uh, pinapababaran ko muna yung flooring, lalo na mga idol kung inabot na ng uh, ilang buwan o uh, maski inabot na rin po ng uh, taon yung uh, sa flooring na itatiles po namin ano. So yung ginawa namin dito mga idol, ito talaga yung first step na pinapagawa ko. Pinapababaran ko muna ng tubig yung floor na kakabitan namin ng tiles. So ang layunin nito mga idol, para kumapit yung aming grout dito sa dating uh, flooring ano po. Sapagkat uh, natuyo na po ito ng husto dahil inabot na ng uh, taon itong uh, flooring po na ito bago i-tiles. So para kumapit yung aming grout doon sa uh, retaining uh, flooring ano po, uh, babasahin hanggang sa ma-absorb ng tubig yung flooring bago namin ito i-grout ano mga idol. So eto mga idol ay kanina ko pa pinapababaran ito ano. Yan, so halos na-absorb na ng uh, tubig yung sa ating uh, yung dating uh, flooring niya ano po. And then saka kami maglalagay po ng grout. So purong semento lang naman po yung uh, gagamitin po namin dito ano. Wey! Yeah, iwaras mo siya. Iwaras mo na sa again. Again, again.
Yun mga par, uh, isang mapagpalang araw po ulit sa ating lahat, ano. So pang uh, day two po, ano. At uh, day one po ng uh, tiles installation, day two ng uh, ceiling installation naman po, ano. So silipin natin mga idol yung uh, tinapos namin na tiles installation dito sa second floor, ano po. Yun, oh, mga idol. So halos uh, matapos po itong uh, sa second floor, ano po. So ito yung uh, sa room two ng uh, second floor. Ayan, palabas po dito sa ano, sa may hagdanan. Uh, papasok po dito sa pinaka room one sa second floor. Yan. Yan. Then papasok po dito sa pinaka viewpoint po ng uh, uh, second floor, ano. Ano. Ito yung uh, nai-reels natin na view po dito. So ang kagandahan nito mga idol, yung uh, sistemang sinusunod namin ay uh, tinatapos na namin lahat yung uh, siroho niya. Yan, oh. So uh, may space po ulit, ano, itong uh, ginawa namin. Maski po dito sa gilid, nasa zero point three millimeters po yung uh, uh, space na ginagawa po namin dyan. Then dito naman, oh, one point five millimeters to two millimeters naman po dito sa may pinakabikat namin, ano. So hindi po kami nagsi zero zero. Lahat po ng uh, aming project mga idol ay uh, ano, uh, merong uh, bikat po, ano. Mahalaga po ito para sa ano, para sa paggalaw po ng uh, structural ng uh, bahay. Hindi mo naiiwasan, meron at meron nangyayaring uh, pag, paggalaw po ng uh, mga pader at uh, flooring. Wag, nan, wag naman sana pong mangyari ay magkaroon ng lindol. Uh, mas mahalaga po yan na may uh, gap yung ating mga uh, tiles, ano po. Eh, at uh, labasan na rin daw po yan ng uh, init ng flooring. Sa second floor po ito. So halos tapos na po ito. Second floor dito na lang po sa may hagdanan at doon sa may veranda. Yan o.
Then dito naman sa ground floor, ano mga idol, medyo paggabi na, alas sais na po kasi, nag-overtime po yung tropa. At uh, pinapasimulan na rin po, pinapasimulan ko na rin po dito sa ano, sa may uh, living area. Ito po yung sa extreme line. So ito yung uh, uh, proposal ko dito mga idol, magkakaroon ng kanal dyan. Uh, hindi naman po pwedeng pa-slant po natin lahat ito dahil po sa ano, uh, yung uh, sinag po ng ating mga uh, ilaw, ano po. Kaya dito nag-plane po kami, eighty po yan, then may kanal po sa gitna, doon natin lalagay yung mga skin light. Then pa-extreme line na po dyan. Then sa tapat ng hagdanan, uh, kakaroon ulit po kami ng plane doon. Then uh, uh, po kami ng two inches po dito sa gilid. two inches dyan, then two inches din dito. Yan o. Yun mga para, so yan yung uh, update dito sa ating uh, San Luis uh, Solano Nueva Vizcaya project, ano po. So sa kitchen, then uh, master's bedroom, saka entertainment area mga idol, ay tapos na po yung framing yan. Uh, yung P V C na lang na gagamitin natin yung inaantay, saka yung board, ano po. So hanggang dyan mga idol, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.